Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Sa mga gustong magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Yan yung friend ko, open siya sa personal reading. Ako po, hindi pa ako open sa ngayon. So, kung gusto mo, sa kanya ka na lang mag-inquire. Okay, let's start. What do we have here for the sign of Virgo? Follow nyo rin ako sa TikTok, guys. Unipri, U N I P R I. At, of course, please do support my band, Bandang Sibol. Search mo yan sa Facebook. Let's start. You do have here the Three of Pentacles. Wait lang, guys. Three of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ayan. So, sa nakikita natin dito, I feel like may growth sa'yo pagdating sa money. Ito, manifest mo to. Napakaganda nito, lalo na with the Queen of Pentacles. Mas magiging stable ka ngayon. Uh, from this growth, tuloy-tuloy siya eh. Oh, with the Wheel of Fortune, merong something na makakapagpabago ng buhay mo ngayon and magtutuloy-tuloy siya, lalo na with the Page of Wands. Yung iba sa inyo, may kinalaman ito sa social media, anything na ginagawa mo sa online, you do have here the sun. So, this is you brightly shining, lalo na sa mga networks mo. Network of friends, followers, et cetera. Basta ituloy-tuloy mo lang with the Knight of Wands at pi-, binibigyan ka nito ng advice or guidance na maging agresibo ka pagdating sa bagay na ito. Kasi magdudulot siya ng success, financial growth, uh, para sa'yo. Okay? So, lalo na yung iba dyan na yung business nila nasa online, ayan. Maaaring naging up and down siya in the past, pero ito, magbo-boom ka dito, basta ituloy-tuloy mo lang. Okay? So, person nakakonect mo pagdating sa love. Kung ayaw mo ng way ng pagre-read ko, kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka naman po mag-next video or i-check mo na lang yung ibang videos namin. Okay? Let's start. Person nakakonect mo sa love. You do have here the Three of Wands. Okay. This person miss you. May pagkakalayo or pag distance sa inyo nito person na to with the Knight of Pentacles, either short distance or long ha. Uh, basta meron tayong nakikitang distance sa inyo. Two of Cups, maybe partnership, relationship, or friendship sa inyo nitong person na to. Ngayon itong person na to, nag-iipon siya ngayon with the Four of Pentacles at the bottom of the deck. Kasi hindi siya happy eh. The Five of Cups is nagpapakita dito at the bottom of the deck. Hindi siya happy. Pwedeng with the lovers, yung mga partners or mga tao sa paligid niya, hindi siya fully satisfied sa mga ito. Parang nakukulangan siya. Gusto niyang gumawa ng action sa'yo dahil nakikita ka niya as the, uh, you are the Queen of Pentacles, this person, nakikita niya yung sarili niya as the King of Pentacles. So maraming Um, maraming pagkakapareho sa inyo nitong person na to, and then this person, uh, pwedeng sa ngayon pareho din kayo. You miss each other and this person miss you a lot. Okay? So, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? Okay, you do have here the Emperor, Aries energy, the Three of Cups. So, nakikita mo to, itong person na to as a friend. Uh, sa ngayon, parang wala ka masyadong pakialam sa kanya. Parang kaibigan, ganun. Parang, uh, kung ano yung meron sa inyo, okay lang, ganyan. Uh, Five of Wands. So, ngayon, pwede may mga challenges sa connection nito na nagiging dahilan para hindi ka mag-focus sa kanya. So, you are currently building yourself, building your own empire. Yung iba nga may kinalaman sa social media, sa online. So, nandito yung focus mo. Tapos, itong person na to with the Four of Swords, pwedeng sa ngayon, wala ka munang pakialam sa kanya. And kunin naman natin yung emotions niya para sa'yo. Emosyon niya para sa'yo. Emotion niya para sa'yo, you do have here the King of Pentacles. So, talaga nagpapakita itong card na ito. Um, okay. Pareho kayo na person na to. Focus nyo stability. The, uh, the Devil is here. This is Capricorn energy. And parang nagpakita sa akin yung the Hermit. This could, you could be dealing with the Virgo or malakas yung Virgo energy sa person na to. Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ayan. So, importante kasi sa kanya yung mga achievements, yung accomplishments sa life. Katulad mo, kumbaga hindi naman como love eh love na lang talaga. May kanya-kanya kayong sitwasyon ngayon na mas pinofocus ninyo is yung mga success at kung ano pa yung magbibigay ng stability sa inyo as an individual. And yung person na to with the Devil, I feel like yung, yung energy niya hindi siya nagiging honest sa'yo. Meron siya mga nililihim. And alamin natin kung ano yung mga nililihim niya. Okay. The Seven of Swords is here. I feel like itong person na to is umiiwas ngayon with the Judgment. But in reality, alam niya na kung ano yung totoo regarding sa connection ninyo. Pwedeng if there's a soulmate connection, nararamdaman niya si soulmate connection, alam niya yung soulmate connection, and uh, pwedeng sa ngayon, umiiwas lang siya regarding dito. Na parang nararamdaman niya na kung ano yung connection na meron sa inyo, pero hindi niya alam kung paano haharapin or paano sasabihin sa'yo ito. Okay? So with the Seven of Wands and the Five of Swords, pwedeng may mga dapat pa siyang i-cut off or tapusin sa buhay niya. Pero ngayon, medyo malinaw na sa kanya na yung connection ninyo is hindi basta-basta, lalo na with the Strength card, Leo energy. And what will happen in the near future sa inyong dalawa? Ay, wait lang, nalaglag.
Okay, nadampot ko na. You do have the Two of Wands. The Three of Swords and the Ten of Swords. Okay. Okay. Hindi ko to kukunin. Ang kukunin ko lang yung mga ito. Okay. The Star, the Moon, and the Ten of Pentacles. Taurus, Virgo, Capricorn energy, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Aquarius energy. Okay, nakakita tayo ng ending in the near future. Yung ending may kinalaman sa third party situation. Yung iba sa inyo, kung may mga kakonect pa kayong iba or siya, eh, hindi ko masabi kung sino ito, pero nakakita tayo ng ending dito ng third party relationship. Tapos nakikita natin dito na kaya gagawin yon kasi may mga plano regarding sa kung ano talaga yung gusto. Okay, so a-actionan itong mga bagay na gusto which is may kinalaman sa connection ninyong dalawa. Pero of course, may mga taong dapat mawala muna. And yung iba sa inyo, it could be this person na stuck sa sitwa-, sa, sa relationship, partnership, marriage, Four of Wands. Pero nakikita natin dito na hindi na fully satisfied itong person na ito sa kung ano yung sitwasyon niya na yon. Kaya ito yung magiging dahilan with the Eight of Pentacles para mag-take ng risk itong person na ito. And ngayon, in the near future, nakakita tayo dito ng pag-create ng message or pag-iisip kung paano gagawin itong ending na ito, paano magkakaroon ng transformation, et cetera. Kasi hindi niya rin naman maikaila sa sarili niya with the Four of Pentacles and the uh, Five of Pentacles na hindi siya happy, hindi siya masaya, at saka hindi siya satisfied sa kung nasaan siya. Kaya with the Tower, gagawa ng action uh, regarding ending kasi nakakita rin tayo dito ng mga problema, Nine of Swords, kung bakit parang yung relationship or yung connection hindi na rin naman nag-work out para sa kanya. So thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.